Kumusta? Um, naisip mo na ba minsan yung mga pagkikita o usapan na parang, parang nagkataon lang?
Oo, o kaya yung mga biglang, alam mo, pagbabago ng plano.
Yun na, na parang, teka, bakit biglang ganito? Paano kung hindi lang yun basta, alam mo na, coincidence? Baka may iba pang meaning.
Actually, yan yung pag-uusapan natin ngayon based dito sa mga material na pinag-aralan mo. Titignan natin yung pananaw ng Kristiyano dito sa um, koneksyon ng panalangin.
Tapos yung open doors.
Oo, yung mga bukas na pinto tsaka yung tinatawag nilang divine appointments o banal na pagtatagpo. So, ang goal natin dito ay parang titiki himay-mayin kung paano nga ba raw ang panalangin ayon dito sa sources nagiging susi.
Susi para makita yung mga iyon.
Eksakto, para makita at kumbaga makilahok doon sa mga pagkakataon tila inihanda na, di ba? Higit pa sa swerte lang.
Okay, sige. Simulan natin dyan sa isang malaking ideya mula sa sources mo. Ang Diyos daw parang arkitekto ng opportunity.
Oo, yun yung term. Maganda yung pagka-phrase eh.
Kasi di ba madalas ang naririnig natin self-made, sariling sikap, pero ito, iba yung anggulo. Sinasabi na ang mga opportunities, lalo na raw sa ministeryo, hindi lang bunga ng diskarte natin, kundi parang idisenyo at binubuksan mismo niya.
Mm-mm.
May verse pa ga, di ba, sa Revelation.
Oo, Revelation three point seven. Yung sinasabi na siya yung may hawak ng susi ni David, na kapag siya nagbukas, walang makapagsasara.
At kapag siya naman ang nagsara,
Wala ring makapagbubukas. So, binibigyan diin talaga yung kanyang um, authority sa mga pagkakataon. Hindi lang tayo basta gumagawa ng sariling path.
gets ko. May mga example pa nga sa Bible na ginamit, no, para mas ma-visualize.
Meron. Yung kay Paul, di ba, sa Acts sixteen, yung papunta sana sila sa Asia Minor, tapos pinigilan ng Espiritu, tapos nagkaroon ng vision sa Macedonia.
Ah, oo. Parang hindi lang siya basta, okay, change of plans, kundi,
Isang divine reroute, kumbaga. Pag-direct mismo ng Diyos. Tapos yung isa pa, si Philip tsaka yung Ethiopian eunuch sa Acts eight.
yan, classic example yan pag divine appointment ang usapan. Hindi lang sila nagkasabay sa daan.
Talagang inutusan si Philip na lumapit doon sa chariot, di ba? May specific instruction. So, hindi chamba. At dito na, alam mo, kumukonekta yung role ng prayer.
Okay, paano yung connection?
Kasi ayon sa mga source mo, ang panalangin daw hindi lang yung listahan ng mga hiling natin or paghingin ng blessing para sa mga plano natin.
Ah, so hindi lang, Lord, bless my plans.
Hindi lang yon. Ang mas malalim na view dito ay ang panalangin bilang isang paraan ng pakikipag-partnership.
Partnership sa Diyos, sa mga layunin niya.
Partnership, interesting yan. Paano yun nagwo-work in practice?
Yung Colossians four point three, magandang example. Si Paul, humihingi ng panalangin para sa kanila.
Para magkaroon ng bukas na pinto para sa ebanghelyo, di ba?
Oo. So hindi lang siya basta, "Lord, bigyan mo kami ng opportunity." Parang, "Lord, ipakita mo sa amin kung nasaan na yung mga pintong binubuksan mo para doon kami pupunta." May alignment.
Ah, okay. So ang prayer parang nagiging spiritual antenna natin para masagap yung signal niya.
Parang ganun nga, nagpapatalas daw ng spiritual senses, sabi sa source, para mamukhaan natin yung kanyang pagkilos. Pero dito papasok yung challenge, di ba?
Alin?
Yung pagkilala. Oo. Paano mo malalaman kung yung pinto sa harap mo, eh talagang binuksan niya o baka naman pinilit mo lang buksan?
<laughs> Oo, gano? Kasi minsan gusto nating yung isang bagay, pipilitin natin kahit parang ang hirap. Paano daw yung difference? Based sa sources, may clue ba?
Meron. May binanggit sa First Corinthians sixteen nine. Sabi ni Paul, may malaking pintong mabisa na bumukas para sa kanya sa Epeso. Pero kasama nun, maraming mga kaaway or adversaries.
Ah, so hindi pala ibig sabihin na pag galing sa Diyos, eh smooth sailing lahat. Pwedeng may challenges pa rin.
Pwedeng-pwede raw. So yung hirap, hindi automatic sign na hindi galing sa kanya. Ang titingnan daw, yung motibo. Pagsunod ba to sa guide niya? O resulta ng sariling ambisyon o baka takot lang kaya pinipilit?
Dito na siguro papasok yung sinasabing discernment, yung kakayahang kumilatis.
Eksakto. Kailangan daw ng discernment, tapos pagiging mapagbantay, watchful, tsaka readiness. Handa kang kumilos pag may nakita kang pinto.
At yung kabilang side naman, yung mga saradong pinto. Anong sabi doon? Hindi laging negative.
Hindi raw. Minsan daw, yung saradong pinto, protection yon. O kaya pag-redirect sa ibang direksyon na mas tama para sa iyo, ayon sa plano niya.
Tulad nung kay Paul ulit sa Acts sixteen, di ba? May mga lugar na di sila pinayagang puntahan.
Mm. O yung kay David, gustong-gusto niyang magtayo ng templo.
Pero hindi siya pinayagan, di ba? Si Solomon ang pinagawa. So yung hindi ng Diyos minsan, paggabay din pala.
Okay, gets ko na yung open and closed doors. Ngayon, balik tayo dun sa divine appointments. Ito ba yung mga parang biglaang pagkikita?
Oo, at inuulit ng sources mo, hindi raw talaga to mga nagkataon lang. Parang mga arranged na pagkikita ng Holy Spirit may purpose.
Purpose tulad ng ano? Pwedeng para mag-share ng faith, magbigay ng encouragement, tumulong sa isang pangangailangan, o basta maging daluyan ng pagpapala niya sa isang tao.
Tulad ng mga example ulit, Philip at yung eunuch, tapos si Jesus at yung Samaritana sa may balon sa John four, mga di inaasahang encounter pero ang laki ng naging resulta.
Oo, At dito na naman yung role ng prayer, di ba? Sabi, ang prayer daw ang nagpapasensitibo sa atin para mapansin natin yung mga ganitong sandali. Kasi minsan, baka dumaan lang yung divine appointment pero di natin napansin kasi busy tayo or di tayo spiritually attuned.
Parang yung mga interruptions sa araw natin, baka yun na pala yun.
Pwedeng pwede. Kaya kung ibuod natin yung mga practical na payo mula sa mga material mo, una, manalangin ng may expectation. Asahan mong kikilos ang Diyos.
Pangalawa, maging mapanuri. Gamitin ang discernment sa mga opportunities, pati na rin sa mga hadlang.
Tama. Pangatlo, bantayan yung mga tila abala o interruptions. Baka yan na yung divine appointment na hinihintay mo.
At pang-apat, pag may nakita kang pinto na parang binuksan niya, anong gagawin?
Tumugon. Step out in faith. Kahit pa mukhang challenging, kailangan ng action.
So bale, ang buong lara- larawan na pinipinta ng mga pinag-aralan mo ay ang panalangin ay hindi lang paghihintay, aktibo siyang pakikipag-ugnayan sa Diyos.
Oh, tungkol sa pagiging sensitibo sa timing at pagkilos niya, sa pagkilala sa mga open doors at divine appointments na inihahanda niya.
At pagkakaroon ng tapang na sumunod at kumilos.
Yung nga, hindi lang basta alam, kundi may pagtugon.
Napakagandang pagtalakay nito at siguro yung maiiwan nating tanong para sa'yo na nakikinig, kung iisipin mo na yung mga nangyayari sa buhay mo araw-araw, yung mga nakakausap mo, yung mga biglaang pagbabago, yung mga oportunidad, kahit yung mga parang hadlang, ay posibleng hindi lang random.
Na posibleng bahagi ng isang mas malaking disenyo ng Diyos.
Oo. Paano kaya nito mababago ang pagtingin mo sa bawat araw? Ano kayang divine appointment o bukas na pinto ang baka nasa harap mo lang layon naghihintay na mapansin mo at tugunan?